<coughs> What's up mga kayon? And welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Today is September 11, araw ng Lunes dito sa Pilipinas. Dahil meron nag-request sa atin ng update dito nga post office, eh ating pinuntahan para ating masilayan, no? So ito yung nasa Liwasang Bonifacio sa may Lawton, yung may fountain na yan. Ayan, yung post office na building na yan. Hindi ko matandaan kung kailan nasunog ito, no? Pero malaking malaki ang sunog na ito. At kitang kita ko sa loob yung loob. Kitang kita ko na rito kasi nakabukas na yung mga pintuan. Dati kasi nakasarado yan, eh, no? So hindi lang tayo makakapunta ron na malapit, sigurado. Yan ang ating post office update dito sa may Lawton, no? Napakalaking sunog na ito, eh. Kasi parang inabot ata ito ng hindi ko alam. Basta kung anong alarm inabot itong post office na to. Pero definitely hindi na siya nagpa-function.
Tapos, ayun, no, markang-marka pa rin yung sunog. Sobrang memorable nito sa atin, lalo-lalo na yung mga nasa abroad. Kasi dito yung sulat eh. Hindi pa uso yung mga Friendster na yan, yung mga Facebook na yan. Dito natin pinapadala yung sulat natin sa mga kamag-anak natin, sa magulang natin, o yung mga nauna. Kasi alam niyo mga kayon, kasi noon, nung panahon natin, mga batang 80s, 90s, eh, madalas, ang solusyon natin sa kahirapan, eh, mag-a-abroad yung isa sa mga family members natin. Halimbawa, si tatay, si nanay, si kuya, si ate, yung mga nakakatandang kapatid natin, sila yung itinutulak para makapag-abroad, para maihahon tayo sa hirap. Ganun na uso ngayon eh. Ganun na uso noon, di ba? Mga kayon. Eh ngayon medyo dumadali na kahit papano, natututo na magnegosyo dito sa Pilipinas. Pero unlike dati kasi, talagang no choice yung magulang o yung mga kapatid kung hindi mag-abroad. Although nangyayari pa rin yan ngayon. Meron pa din na nag-abroad na mga kababayan natin para makaahon man lang sa kahit konting hirap. So ayan na yung post office. Nasunog, very memorable para sa mga batang 90s, batang 80s, batang 70s. Gawa ng dyan tayo naguhulog ng sulat noon. Tapos itong Liwasang Bonifacio na yan, ayan o. So Liwasang Bonifacio, February 1, 2002. Ang muling pagtatatag at pagsasaayos ng Liwasang Bonifacio ay alay sa pamahalaang lungsod ng Maynila sa matayog na adhikain ng mga Manileño na magkaroon ng isang maunlad, masigla at makulay na buhay sa lungsod. Ang liwasang ito ay bunga ng matyaga, magisig at walang likat na pamamahala at paglilingkod sa ilalim ng programang Buhayin ang Maynila. Jose L. Atienza Jr., yung dating mayor na si Lito Atienza. So yan yung fountain. Maganda ang kulay ng tubig ha, kulay tae. <laughs> Kulay Chocolate Hills ha. <laughs> At may sabon-sabon pa dito. Sabon ba yan tae? Silipin natin yung gilid kung makakasilip tayo. Tayo, yung mga gamit ba yan? Gamit dito yan? Yon? Ay, di ba? Kasi may nakita ako mga gamit doon. Kala ko sa post office eh. Tingnan mo naman yung itsura ng post office niya. Tingnan natin kung makakalapit nga tayo ng bahagya.
Kitang-kita ko yung likod, oh, yung loob, oh. Kitang-kita ko, oh. Ako, nakakapanghinayang to. Dito tayo sa gitna para maganda yung ano. Yun, oh. Dito. Ayan. Insert natin yung drone na hindi pa nasunog. Wala na kasi akong drone ngayon. Sana ma-drone pala natin, no, para makita natin yung pinakagitna sa ibabaw, no. Sayang, wala tayong drone. So ito yung post office. Yun, no. Hindi ko alam kung ano ang gagawin nila rito. Pero nawala na yung mga gwardiya sa loob. Tapos yun, oh, nakikita niyo yung mga pintuan. Yun, oh, bukas na eh. Dati hindi siya bukas eh. Dati sarado siya. So ngayon bukas na. Tapos nakikita nyo yung gilid. Ayun, basag-basag yung mga salamin. Yun, no. Yun, malapitan. So sunog din yung dito, basag-basag yung mga salamin. Dati wala kasi to eh. Itong bakod na to, wala yan eh. Makakaakyat ka kaagad dun eh. Ngayon sinaraduhan na. Sayang, sana na-drone sana natin, no? Wala kasi tayong mga drone, wala kasi tayong drone. Yun, no? Kitang-kita na yung loob, oh. Ayan, na itsura niya. Kitang-kita na yung loob. Hindi na nagpa-function siguro to, no, tay? Hindi na nagpa-function, no? Butas na eh. Ayun, may nakita ko mga tao. Grabe, sunog na sunog. Dati kasi wala yan eh. Kaya nung nagpapadala kami ng sulat ng airpod ko doon sa nanay ko sa Hong Kong, eh diretso ang aakyat mo. Ngayon may bakod na, tapos doon ka napapasok sa gilid. Although nagpa-function pa to bago siya masunog eh. Kasi merong yung mga parcel na galing abroad, medyo dito mo kinukuha eh. Kasi meron nagpadala sa akin noon ng mga lens sa cellphone. Dito niya pinadala, doon ko kinlaim sa gilid. So yan na yung itsura ng ating post office ngayon. Sayang, wala tayong drone. Maganda sana kung makakunan yung gilid, no? Etong kabilang side, sunog na sunog din to.
Ayun, no? So sunog din yon, sunog din yon. Sayang, oh. Kita mo naman yung bakat nung yung marka ng apoy. Ay, nung ano, nung usok, nang itim na yung gilid. Tapos yan nakikita nyo, naging tambakan kasi ito ng ano eh. Naging tambakan kasi ito ng mga gamit nung sa City Hall. Yung nakikita nyo mga lantern na yan, galing yan sa kalsada. Hindi ko lang alam kung saan particular na kalye, pero yan yung dating naka-display sa mga nasa kalye, yung umiilaw yan, di ba? So medyo may pagka-Spanish kasi yung datingan yan eh. So ngayon, di nila tinatambak kasi para naging tambakan ito ng engineering office. So yan yung Liwasang Bonifacio, ito yung ating post office. So na-update na rin natin yan, September 11, 2023. So kung gagawin naman nila yan, makikita naman natin. So bibigyan din natin ng update, pero siguro nilalakad pa lang siguro yung insurance na ito. Kita mo naman kung gaano kasunog na sunog. So hindi natin alam yung proseso dyan eh, pero aantabayanan natin. Siyempre dito yan sa JomALoneTV. Next na puntahan natin yung Jones Bridge. Kaya kung na-follow mo tong, kung bago ka sa channel natin, follow, subscribe. Tapos click mo rin yung notification bell natin para lagi kang updated, no? I-update natin yung post office na yan, tingnan mo. Okay. So next natin is yung Jones Bridge. Maraming maraming salamat mga kayon sa pag-antabay nyo sa atin dito sa channel natin.